Kita na ni.
Oh, dara mga katanski, kani si Kaibigz mga katanski, niwang na kay ni mo nang di sa mukha og baboy, naray. Oh.
Gibalik.
Niwang kani sa mga katanski, di sa mukha og baboy, naraw. Unya kani si Rick Boy. Pila ka pila ka kuan sapa mo na labangan ato gidan mo manok ganina.
Kilo.
Ha?
Tulo ka lang pa.
Tulo ka sapa? Oh, binta-bintahan lang. Oh.
Pasensya na sa tag-iya ha.
Oh.
Lingkod to,
Wa nawa
Oh.
oy.
yung manok.
Duga nga pa to. Eh mo boss, duga nga pa di mo manok boss.
Oh, naman ko nila silingan.
Ang nasilingan. Ay, eh, oh, ato dito
Igsaba ako ato na.
Ay.
saba. Oh, oh,
Saba ka.
Ay, grabe gra
oh,
Ikaw,
akong buhok. Wa na
oh.
kasi mo saba ka.
ko naka.
Di lagi, di lagi.
Kaya ko.
Oh, mga kataski, kani si unsa man ni?
Wa na laming kalot.
Sabaw.
Oh.
Uy,
<laughs>
Sabaw ba?
no, lami kay sasawan.
Si ka guys, kuan ni
Sasawan ba?
Kay nga na ra man gud nako di man ko ko mukuan og
special ni. Kuan ni siya malunggay pandesal.
Sabaw lang, kakay.
Oh.
Mang kamunggay jud ako kay bawal
Hang.
Da.
jud ko magsige og
Ano ba sabaw?
Taon-taon mga katanski, nga wa na balik ang mga pobreng mga vlogger nga diri sa garden ni Kaibigz.
kuan. Bawal ko magkanang kuan. Kanang sige anang
Oh. Unsaon na busy man sa bagong lote ni Kaibigz. Wa pa na taon nagpanday pas matring.
Sabaw ba?
Nya man among bisita mga katanski si Sir Arthur og si Ma'am Bilin.
may sabaw eh. Na wala na.
Oh. Oh, pinobre lang ko ni sila god.
Wala na ninong kakaw.
Ang ilang sudan is pig.
Ay galing na naman ang buntag.
Oh, oh, tawa lang oh. Og sauce nga gikan sa Mang Inasal. <clears throat> Oh.
Lami ang ginsos no.
Oh. So shout out sa wa dire si kasi may wa dire si Kadils og si Jerbax.
Dapay bisitang gamay.
Oh.
Oh, napay bisita ko ng gamay. Oh.
Dapat dapat dapat.
Kung kamo mo anhi mo, magdagid mo og kanang kuang gyud.
Ayaw na lang.
Magdamog pagkaon.
Mm, mo lagi. <clears throat>
Hmm.
Di oh, di oh.
Kung wa
Oh, boss, na ba kahit abot nga birthday boss? Kasi na?
naa. Ingat tong kuan kamera.
Oh, diha. Oh, oh, ah.
Mo ni siya ang mo birthday pohon.
Oh, maba asa man?
Ang inyong lingkod.
Asa man dapita ang kay ang binyo sa birthday?
Bisag asa.
Bisag asa? Oh, asa man?
Mo dili. Usaka.
Musaka?
Hmm.
Ah, way Musaka day. Okay day. Pila ka buklitson, boss?
Usaka kay murag usag one fourth ah.
O sa one port?
Oh.
Ah, binta-binta na day. Oh. <clears throat> Oh.
Din naa po sponsor po ni si Kampod.
Ah, oh, sponsor man nila na usa ba ilang sponsor?
Ah, butong.
Botong.
Hmm, butong nya.
Ah, botong. Hmm.
Kanang giingon po niya katong to- lubi.
Lubi. Ah, kanang ah, tung tuno tuno ang manok.
Kay magtuno, magtuno man kuno kanang kuan. Hmm, manok ko.
Ah, oh, oh lagi. Oh.
Nya
Wala dai, bulan.
napo kuno si Ma'am Jacob amo tong muhatag mo to siya.
Naday Ma'am Jacob day taga na boss?
Uy, ayaw.
Ayaw mo ang
Ha?
Ayaw ni Erne.
Ay, mga uplok ko
Tagamalit mo na siya.
Ah, mahalit.
Eh, basta
Ah.
Abal.
basta di muhatag na si ikaw, Lolo Jacob.
Oh, basi mo sponsor to mahalit. Ah.
Muhatag ko kanang kanang twenty mil.
Oh, bitaw no. <clears throat> Oh. Oh. Okay ra, di lang ko daghanon. Oh. <clears throat> Oh.
Ayo.
Oh.
Ma'am.
Oh. Shout out.
May na lang ma'am. Shout out lang ko nimo ma'am.
Oh. Oh.
Ana.
Mahali pa lang kuno ni.
Oh, kare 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 kare.
Kani.
Mm. Oh, oh lagi. Oh. Mm.
Na, asa pa na i-upload?
Ayaw giaputan.
Mm.
Di ay upload to eh kay na mo sponsor.
Para ba ko dugay gitugo ano
Oh. Mm.
Bitaw basta ni
Jeffrey.
Mm.
Kung kamo ba na inyong mga naong sige mo mati?
sponsor.
Oh, daghang kay salamat sa mga sa to mo sponsor.
Ay, ay.
Oh.
Ma'am, kani siya, ma'am, dako sa kaon na
Di para ba
Oh, dako.
kani.
Oh, <laughs> lunon.
Mga mga katanski kaning mo na yung pinakadako ng kaon.
Okay, niwang mo siya.
Oo, nagniwang nagniwang ini siya karon karon oh.
Oh, niwang bitaw. Tanawa. Makita ba lawas? Na, tanawa oh.
Nagi sa una, sa una Coca-Cola ba na siya karon wala.
Grabe. Oh.
Unsa man? Balik ko na.
Tuba tuba. Tuba.
Oh, mara to daghang kay salamat. Oh.
kay maigol ko ni.
Mga kaayo ito ko.